Mga ante, tulad ko, yung mga asawa at angkol nyo ba ay haggard na, stressed at need ng pamper? Kung ganon, ay samahan nyo ako, papamper tayo dito sa Ystilo gentssalon and Spa, kung saan hindi lang to basta barbershop at haircut services lang inoffer nila, kundi nag-offer din sila ng mga facial treatments at body treatments pangbalik alindog ng mga angkol. Newly open, naka-promotion sila, offering combo of your choice of service, spa combo offers na may libre pang haircut na very affordable at garantisadong sulit. Ang nilook forward ko sa services nila ay ang facial treatment at Moroccan bath. Location, kung makita mo tong Deira Clock Tower na daan, tapos straight straight ka lang sa daan na to. Makita mo tong bus stop ay sa likod lang siya. Daan kayo sa likod at maraming parking space doon. Timing nila ay Saturday to Thursday, ten A M till one P M and on Fridays from one P M till eleven P M. Unang tinira sa akin ang haircut, fifty percent magandang nilalang ka na kulo dahil madami tayong balakubak flakes at kaspa, inadvisean tayo na mag hot oil. Ang sarap ng head massage,
Wow, ka-nice.
may pakape na ring body massage. Sabi ko sa aking self, ito ang pamper day.
Wow, bongga! Ikaw na.
Bakit daw? Kayo lang ba marunong mga ante? Nag-evolve na rin kami, oy.
Food trip gihapon o tarawa.
While nag-hot oil, food trip pa rin tayo, no? Mm.
Trip din si Uncle.
Ito naman ang facial room nila.
Uy.
At hindi basta-basta ang facial na dito, may machine talaga. Facial and diamond peel talaga ang much needed for me. Dahil nagbibinata at tinitigyawat na naman tayo kahit gores na. Gagwapo ba tayo? Tanong ko.
Kagwapo daw ni siya.
Gagwapo daw. Bantay ka kol ha. Nag-take ng almost forty-five minutes ang procedure na to. Ang daming ginawa sa mukha ko. Binabrush na lang, in-steam at pinaasuhan, tinanggalan ng whiteheads at blackheads, tapos binabacuum din, minamasahe ang aking mukha, nilagyan ng chinchansu, este pampagwapo. Basta madami pa na sobrang na-enjoy ko to.
Fresh kaayo si Uncle.
Deep cleaning facial talaga. Sulit.
Fresh.
At pagkatapos nagawa lahat ng procedures, ay ito na ang outcome at result ng aking pamper day.
Dang. Hala po si Just.
Puha ang kula! Salamat sa staff ng Ystilo gentssalon and Spa. Ang gagaling nyo!